Ang pag-aasawa ay isang seryosong desisyon na nangangailangan ng tamang pag-iisip at paghahanda. Ito ay isang pangakong magsasama ang dalawang tao habang buhay na may layuning magbigay ng suporta, pagmamahal, at pag-unawa sa isa't isa sa hirap at ginhawa ng buhay. Sa pagpapasya sa pag-aasawa, mahalaga ang mga sumusunod na aspeto. Una, pag-aralan ito. Mahalaga ang pag-aaral ng bawat isa sa kanilang sarili at sa kanilang partner upang mas maunawaan ang kanilang mga pangangailangan, hilig, at mga pangarap. Pangalawa, komunikasyon. Ang maayos at bukas na komunikasyon ay mahalaga sa pag-aasawa upang maipahayag ng maayos ang mga saloobin at upang maipakita ang pagmamahal at respeto sa isa't isa. Pangatlo, paghahanda. Dapat paghandaan ang mga responsibilidad at mga hamon ng pag-aasawa tulad ng pagpaplano para sa kinabukasan, pagtugon sa mga suliranin, at pagtitiyaga sa mga pagsubok. Pang-apat, respeto at pagmamahal. Ang pag-aasawa ay nagtataglay ng respeto at pagmamahal sa isa't isa, kung saan ang bawat isa ay nagbibigay halaga sa damdamin at opinyon ng kanilang partner.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Chris Channel at Reels Bro Chris Montadraya Jr. Now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Sa huli, ang pag-aasawa ay isang pagsasanib ng dalawang individual na may layuning magtagumpay at magmahalan sa kabila ng mga pagsubok at hamon ng buhay. Ang tamang pag-iisip at paghahanda ay mahalaga upang mapanatili ang kaligayahan at matatag na pagsasama sa buong buhay ng mag-asawa. Amen? Thanks God, nawa po nagustuhan niyo ang video ni Brother Chris at nawa po makasama kayo kay Brother Chris sa pagpapalaganap ng katotohanan sa pamamagitan ng pag-share ng mga video at upang kabahagi din kayo sa paglilingkod niya sa Diyos. Patuloy niyo lang po siya ay like, follow, and comment sa kanyang Reels at subscribe sa kanyang YouTube channel at Brother Chris Channel. Pagpalain po tayo ng Diyos. God bless you.